Aba, Mang Beth, ang grabe ka, ang yabang mo. Sobra kang magsalita kay PUGOnG BIYAHERO pa. Kung magbibigay ka, magbigay ka ng taos sa puso mo. Hindi yung pasaltik yung bigay mo. O talagang naninira ka lamang at gusto mong siraan si PUGOnG BIYAHERO. Napakaganda ng kalooban ni PUGOnG BIYAHERO. Sa dami ng kanyang inaasikaso na hindi niya na-open, la, na-open niya ang iyong box. Ayun lang. Para baluhaarin mo siya ng husto at baligtarin mo ang pagkatao niya. Sobra ang yabang mo, nasa state ka lamang. Hindi lang ikaw nasa state. Hindi lang ikaw nagtatrabaho ng talagang sagad-sagad. Marami kami. Hindi lang ikaw. At hindi lang ikaw ang nakakatulong sa mga kapwa natin na may hirap sa Pilipinas. Ayoko na sana mag-reaction eh. Talagang tuwing mapaka-, mapapanood ko yung video mo, talagang, talagang halos, mm, naku, sobra ka magsalita, ang yabang mo. Wala kang pakundangan. Sana binigyan mo man lang ng pagkakataon, sana tinanong mo siya, i-message mo siya. Papaano na ba yon? Pwede ba pakibuksan ng ano? Pakitingnan naman. At baka naman napapailalim na. Hindi yung susugurin mo sa social media para magsalita ka ng kung ano-ano. Nasiraan siya ng siraan? Magkano ba ang bayad sa iyo para siraan si PUGOnG BIYAHERO? Ano bang katapat? Pababayaran pa ng twenty thousand pesos? Sinasauli na nga sa iyo. Para sa mga kamag-anak mo, ipamimigay sa kamag-anak mo, ano pa ang gusto mo? Mukha ka rin pera eh. Pababayaran mo yung konting yun? Grabe ka, Madam Beth. Grabe ka, dapat hindi ka na lang nag-sponsor. Dinaan mo pa sa social media na pwede mo naman siyang kausapin. I-private message mo o tawagan mo.
Yes, you did. No, I didn't.
At alamin mo kung ano nangyari na sa box mo.
I didn't do anything.
Hindi naman masamang tumawag, di ba? Hindi naman masamang mag-follow up. Bakit mo dinaan sa social media? Tingnan mo ang nangyayari sa iyo ngayon. Marami kang kaaway.
Do okay.
Maraming galit sa iyo. Hindi lang yung mga nasa Pilipinas, dito rin sa state.
Alam mo, kung tutulong tayo, tumulong tayo ng bukal sa ating kalooban. Hindi na natin hahanapin pa kung ano pang nangyari. Puwera na lang na may mangako ka, mangako sa'yo, o sabihin mo, ito ay para sa ganito, ito ay para dito, ito ay para doon, para dito, para doon. Hindi ba? Kung halimbawa, magpadala ako ng pera, magpadala akong five thousand, pwede ba pakibigay dito sa ating mga nakakaawang mga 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 nakakaawang mga mamamayan, pakibigay po nito, pa, pakihati-hati na lamang. Tapos, ang isasagot naman ng mga nakatanggap, sige po ma'am, at ano po, at ibibidyo ko na lamang po. Ganun lang yon. Pero pag sinabi mo na lang na pakibigay na lamang ito, na walang anuman na kapalit, do, hanggang doon na lang. Huwag mo nang hanapin pa. Magpadala ka ng pera para pambili ng gamot ni tatay ganito, ganito, ganito. Tapos sasabihin niya, pwede bang i-video natin ma'am at ipaki, ano yung pangalan nyo? Okay lang yan, di ba? Pero yung box mo, ano ba naman yun? Ginto ba ang laman? Oo, may nakakatulong, naka, makakatulong sa mga ma- mar- marami. May sapatos, may lotion, may shampoo, mga kung ano-ano pa, pwede makatulong. Pero ang isinukli mo, pambabalahura, paninira, paninira sa nakakatulong sa mga mamamayan na umaakyat ng bundok para makatulong. Ayun ang ginawa mo, sukli. Ang paninirang puri.
Hmm? Maldita si Mami, day. Kung namatay pa ako sa mga ano ninyo, mga coursing ninyo, namatay na ako. Thanks God, nilagay ako talaga ng Diyos na, kumbaga, blessed talaga. Kahit ang asawa ko, Pilipino lang kami dito. Hindi ako Amerikana. Ayan oh, mga baser, mga baser yan oh.
Bakit madam? May nagtanong ba sa iyo kung Amerikana ka o Pilipino?
Dalawa lang Hi, guys.
Kahit ano ka pa, wala kaming pakialam sa iyo.
Are you affected with your boss? Ha? Si Mami, iiyak? I am affected with you. Who are you guys? Who are you? Who are you guys? Eight years I'm not even working. Even before when I was young, nag-work lang ako part-time para hindi mabored. Ako iiyak sa inyo? Isa lang ang magpapaiyak kay Mami.
Kung yung anak ko ang madihado, yan, magpatayan tayo. Yung mga bashing like you guys, no. It was a big mistake. Dahil di ko kilala ang PUGOnG BIYAHERO. Ang una
Kung hindi mo kilala si PUGOnG BIYAHERO, bakit ka tumutulong? Bakit ka nagpapadala ng tulong?
ng bundok.
Sana hindi na lang ano, gumawa ka pa ng issue.
O ngayon, who are you in my life?
Yabang.
You're not existed. You think so? My family will try to comment back to you? Who are you guys?
And who are you, madam? Sino ka ba?
Na kaya nga pinap
Kayabang ng bastos na bunganga mo.
uh, a message. Kung wala ang mga katulad ko, hindi lang kayo ang tinutulungan ni Mami. Pag sabihin mo, milyon ang natulong, bakit? Kilala ba ninyo ako? May ano ba nagsusunod-sunod sa amin kung saan kami napa- napadpad na sulok sa mundo o sa saang impyerno? Alam ba ninyo yan? Kung saan kami? Those time, those days? Kaya nga sabi ko, I am tired. Lahat na sweldo ko, sweldo ng asawa ko, napunta lang ng orphanage, dahil for, for your information. Hindi, wala akong ang bahay sa atin dahil sabi ko, it's a headache. Kasi grabe ang property. Who are you guys? You are a piece of shit. Yung mga anay lang kayo. Mga four piece, pakapalamunin. Magbas kayo na magbas.
Madam, ang galing mong bambalahura.
You don't know
Sino ka ba? Ikaw ba ang reyna? Reyna ng buong kalawakan?
ever try sickly people in the war, people that they need help and support.
O reyna ng pangbabalahura?
Alam ba ninyo yung trabaho namin bago kayo magbas? Dahil si PUGOnG BIYAHERO, three point something million, you try to bus me, na hindi mo kayo kilala kahit isa sa inyo. Kung hindi lang
Wow, madam, akala mo kilalang kilala mo si PUGOnG BIYAHERO. Ang galing mo naman, sobra ka, yabang mo.
namin, iba-iba ang trabaho natin sa mundo. Hindi lang ako nakipagchismis, nahiya-hiya naman ako sa inyo, no? At speaking yun sa mga sponsor niyo pinagmamalaki, bakit, dahil? Wala bang ibang Pilipino dito na hindi nagbibigay? Let me introduce, pero I don't like to elaborate all names. Malaking simbahan lang naman sa Pangasinan. Ang bagong gawa, mga two years. Meron na silang bago magkatapos ng
Itigil mo na yung bunganga mo, madam. Masyado ka nga, masyado mag- mayabang, bambalahura. Parang kilalang kilala mo si PUGOnG BIYAHERO na siyang nakatulong sa mga ma- mamamayan. Ikaw, kailan ka lang ba tumulong?
Hindi lang naman ikaw ang tumutulong, no? Kung tumutulong ka, i-ano mo, taos sa puso mo. Hindi yung lagpas, talagang para bang ang lockdown tingin lamang ang pagtulong mo. Makatulong ka ng konti, magmamayabang ka pa. Nako, itigil mo na. Huwag ka nang tumulong, ha? Diyan ka na lang sa bahay, magtinda ka na lang. Akala mo ikaw lamang ang merong, merong business. Ay my God!